Ideal nga bang painitin muna ang makina bago itakbo ang sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at alam ko hati yung opinion dito, no, ng mga car owner. May mga magsasabi dyan na modern na yung sasakyan ngayon, hindi na kailangan painitin yan, pwede mo nang itakbo yan kaagad pagka-start mo. At may mga magsasabi naman dyan na pwede din, kailangan painitin mo muna bago mo itakbo. Sa mga expert dyan, <laughs> comment down below na lang kung ano yung opinion ninyo on this question, kung kailangan pa bang painitin ang makina bago itakbo ang sasakyan. Well, okay, my personal opinion on this question, mas ideal, okay, mas recommended na painitin nyo muna ang inyong makina bago ninyo itakbo. Bakit? Okay, sige, pag start ng makina, magsisirculate naman kagad talaga yung oil eh. Okay, gagana kagad yung oil pump niyan. Ang issue lang dyan mga paps, yung oil kasi natin, wala pa siya dun sa kanyang operating temperature. So kung wala pa siya dun sa kanyang operating temperature, means hindi pa ganun kaganda yung lapot niya o yung labnaw niya. Okay? So kumbaga, hindi niya pa ganun kagandang malulubricate yung mga component. Kaya mapapansin nyo dyan mga paps, pag start ninyo ng sasakyan from cold start nasa 1,100 ang RPM ninyo. Then eventually, habang tumatagal, bumababa ng bumababa yan. Mga 800 to 900 RPM na lang yan. Kumbaga, hinahabol ng makina ninyo na makuha nyo kaagad yung operating temperature. At kung napanood nyo nga yung mga previous video ko, di ba, yung regarding dun sa blue and green temperature sign, no, hanggat hindi pa nawawala yon, okay, pag start ninyo at nakailaw yon, hanggat hindi pa nawawala yon, huwag nyo munang ibibirit yung inyong sasakyan. Or kumbaga, hayaan nyo lang muna siyang, pwede mong itakbo, pero hayaan mo lang siyang mag-roll. Okay? Then yun, pag nawala na yun, ibig sabihin, nandun ka na sa operating temperature. So yun na, pwede mo na siyang gamitin as normal, no? Kaya yun mga paps, no? Kumbaga, kung gusto nyo magtagal yung inyong makina, okay? Mas okay pa rin na wina-warm up natin yung sasakyan o pinapainit muna natin. Kasi parang tao rin yan mga paps, di ba? Yung tao, natutulog, ginising mo bigla, sabihin mo tumakbo ka, di ba mag-i-struggle yun? So ganun din yung sasakyan natin. Pagka-start mo, pinatakbo mo kaagad, syempre hindi pa ganun ka-lubricated yung mga component yan. May tendency na tumaas yung wear and tear ng mga component natin. So anong effect? Mabilis masisira yung mga component natin sa loob ng engine. Kumbaga, pinwersa mo kaagad siya na hindi pa nga lubricated. So that's the idea mga paps, no? So yun, no? Yun, yung inyong comment, pinakamahalaga dito, especially sa mga expert, kung ano yung opinion ninyo with regard dito. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. At sa Facebook, click ko lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.